Yan. Siguro naman mananahimik ka na niyan. Di ba, nang isang araw naglinis tayo sa likod. O ngayon, kailangan natin mag-alay dahil may tumatahol. Pero bago ako pupunta doon sa likod, iskubahin ko muna to dahil uh, madulas, no? Pero bubuhusan ko muna ng tubig.
Si Abe ko, bida ng kalye, masaya'y nalay saya lagi. Bait niya'y parang ulan sa tag-init. Sa buhay laging good vibes ang hit. Parang magic pero bawat galaw magic. Puso niya malambot, walang plastic.
Baka patama na naman ito,
Sa mga tao hatid ay pag-ibig. Si Abe ko tunay na astig. Kahit anong hirap, laging nakasmile. Kwentuhan, tawanan, abot hanggang ile. Parang araw, liwanag niya'y viral. Si Abe ko, idol ng bawat trial. Si BAP SOY, madiskarte sa eksena. Laging may aral, di lang puro disiplina. Sa video vlog, daming nagpapasaya. Hatid kasiyahan, pati bata, pati matanda. BAP SOY, ang bida sa kalsada, hatid tawa.
Oh, nakikitaan po. Ayan. Wala nang lumot, hindi na madulas, di ba? Baka may tumahol pa niyan. Ayan, oh, wala akong kilay, sorry. Di ba, pumuti na? Kahit kung saan ka magpadulas, hindi na dumudulas. Ngayon, puntahan natin yung sa likod. Tara. Puntahan tayo, punta tayo sa likod, mag-alay tayo dun sa mga, may natamaan yata tayo. Tumatahol eh, tara. Lininis natin nung isang araw. Yan, kung makikita nyo dun sa video, di ba, ang daming damo. O, inalis ko yan. Inilis ko na ng konti, hindi naman malinis na ng sobra. Kaso may natamaan ako. <laughs> Tahol ng tahol. Kaya mag-aalay tayo ngayon sa kanya dahil natamaan natin siya para manahimik na siya, no? O kahit hindi siya manahimik, pagpatuloy niya pa rin yung pagtatahol niya. Sandali, kuha ko ng upuan. Ayan, ha? Sandali lang. Kunin ko lang yung ano. Ayan, ito yung iaalay natin sa kanya para para manahimik siya o tahol ng tahol eh. Ayan. Siguro naman mananahimik ka na niyan. Ayan, oh. Kaya pasensya na po kayo kung natamaan ko po kayo kung nasaan man kayo dito. Ha? Pasensya na po. O sa susunod, baka next week, magtatanim ako ng mga halaman dito. Kung sakali, lumipat na lang po kayo. No, maraming salamat po. Pasensya na kayo. Diyos ko, sakit.